Idinala ni Divina sina Tanggol sa kanyang properties at dito nila bubuuhin ang kanilang mga pangarap. Ipinakita din ni Divina sa kanila ni Tanggol ang kanilang bagong opisina. Sinabihan ni Divina sina Tanggol na ngayon mag-iiba na ang kanilang mga buhay ay dapat mag-iiba na rin ang kanilang mga katauhan. Hindi makapaniwala ang mga kaibigan ni Tanggol sa bagong hitsura ni Tanggol at muntik na hindi nila ito nakilala. Sobrang namangha si Tanggol sa laki ng properties ni Divina at ito pala siya kayaman. Nananalangin naman si Tanggol na sana mangyari din ito sa kanya ang kapalaran ni Divina. Sinabihan naman siya ni Divina na makabili rin siya ng ganitong properties at mas malaki pa. Dito na magwawakas ang kanyang kahirapan na pinagdadaanan. Ilalagay naman sa kanilang mga isip nila Tanggol na gagawin nilang lahat upang maging successful ang kanilang negosyo. Kapag bumalik na sila sa kanilang lugar, tinitingala na sila. Sobrang nasaktan si Marites sa pagkawala ni Camille at sinisi pa siya ni Rigor ng dahil sa kanyang kababayaan na aksidente tuloy si Camille at nawala pa sa kanila ang kanilang apo. Ngunit malakas ang kutob ni Marites na hindi isang aksidente ang nangyari kay Camille. Gayon pa man, inutusan ni Ramon ang kanyang tauhan na hanapin si Marites dahil gusto niya itong makausap. Narinig naman ni Olga ang pinaplano ni Ramon kaya agad niya itong ipinalam ni David na kailangan mapigilan niya si Ramon na hanapin si Marites dahil kapag nagkita ulit sila, baka ito na ang kanilang katapusan. Kaya kinausap ni David si Ramon na huwag na niyang hanapin ang kanyang ina. Nagtataka naman si Ramon kung bakit ayaw ni David na makausap niya si Marites at tinanong niya ito kung bakit. Habang si Olga uunahan na niya si Ramon, kailangan na niyang mapatay si Marites para hindi na sila magkita ni Ramon at napahigantihan na rin niya si Bubbles. Nagdisguise si Olga upang hindi siya makilala at sinaksak niya kaagad si Marites. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik na mga tagpo sa Batang Quiapo. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.